Pinatay yung P C habang naglalaro yung isang bata sa Comshop. Pamangkin pala yan ni tatay yung naglalaro. At dito gusto pa umisa, napatay yung isang P C. Pag nakita ko to sa Comshop, papalabasin ko to. Sa mga hindi nakakaalam, masisira ang P C pag di pinatay ng maayos. At istorbo sa mga naglalaro. Pag naulit pa yung ganyan, papadampot ko sila sa barangay. Kala ko aalis na siya dito, biglang bumalik. At ayaw papasukin ni tatay kasi nga pinatay yung P C. At ang sama pa ng tingin niya dito kay tatay. Kung may gagawin kayo na hindi maganda, wag na kayo pumasok dito sa Comshop. At bago pala mangyari yan, papunta na nga pala kami sa computer shop. At paalala lang pala, yung mga papasok lang sa Comshop ay yung mga maglalaro. Nakita namin agad si tatay na papunta sa amin.
Tay! Ano tay? Ikot kami, ikot. Meron dun.
Habang pinapark ko pala dito si Bumblebee, si tatay naman yung nag-guide sa amin sa likod. Sobrang laki kasi nito na Mustang. Bomba daw sabi ni tatay. Sumisigaw siya dito.
Ano tay? Bomba!
Syempre, pagbibigyan natin si tatay. two hundred na agad yun sa sobrang lakas nito sa gas. five point zero kasi yung makina nito. Sinabi dito ni tatay, pareho daw yung damit namin. Terno daw kami. Pareho daw nakaputi.
Ay, ko, terno kami na naman. Nakaputi kami dalawa.
Ah, terno kayo.
Terno daw kami.
Wow.
Binuksan ko na pala yung Comshop kasi maglalaro na daw sila. O, di ba marunong na si tatay mag-on ng P C? Kailangan lang talaga turuan kahit matanda na siya. Hinahanap ko pala sa kanya yung keypad na cellphone, baka nawala na naman.
Asan yung cellphone mo? Asan yung cellphone mo? Asan? Tingin? Asan yung cellphone mo? Tingin? Ah, galing ah.
Akala ko nawala na naman yung cellphone ni tatay. Keypad na lang kasi kaya di na makuha. Nakita namin tong isang bata. Grabe pumuso sa my day ng babae.
Oh, oh. <laughs> Tinadtad
Kanina mas madami.
Tinadtad ng puso eh.
Meron pala nagwawalis dito. May katulong na pala si tatay maglinis. Dahil nagwalis sila dito sa Comshop, bibigyan natin sila.
Ah, kuya.
Binigyan ko rin pala dito yung bata. Pangbaon niya daw.
Asa si tatay? Tayo si tatay. Asa labas na?
Thank you po, Ate Shaya. Ay, Ate Kuya Axel.
Tinawag ko rin pala dito si tatay. Bibigyan ko din siya para meron siya panggastos.
Uwi na kami. Oh, uwi na kami. Ha?
Kaya yun lang guys, maraming salamat sa mga nanood.